Nagbabalik tayo sa Ikaw Na Ba, The Senatorial Interview. Sa nakakasama po natin, mga kapuso, dating kalihim, Benhur uh, Abalos ng uh, D I L G. Ito, pag-usapan natin yung issue sa pangkalusugan, uh, Secretary, kasi alam mo, biruan ngayon, uh, Secretary, pagka nagkasakit ka raw na malubha, gusto ng tao, patay ka agad. Kasi daw pagka uh, ginamot ka pa, tumagal ka pa yung buhay mo, eh magkakabaon-baon ka naman daw sa utang. Uh, meron pa tayong magagawang paraan. Uh, binawasan pa nga yung pondo ng PhilHealth ngayon. No? Tinanggalan pa sila ng subsidy. Ano ba pwede natin gawin? Baka naman pwede pagka uh, nasa Senado ka na, kung papalarin ka, eh, gawa mo ng paraan yung issue tungkol sa uh, kalusugan at masiro yung babayaran ng mga kababayan natin mahihirap.
Well, unang-una, no, ang uh, PhilHealth subsidy, hindi ako naniniwalang dapat tanggalin ito.
Mm.
No? Kasi alam mo kung ang uh, rason dito ay yung mga pondong nakatabi, ito yung for contingency basis eh. No, napaka-importante nun.
Mm. Mm.
Pangalawa, an ounce of prevention is better than a pound of cure. Mm-hmm. Sa mga nakikinig po, lahat karamihan dito ay member ng PhilHealth. Alam nyo ba na meron tayong karapatan na magpa-check up chargeable to PhilHealth?
Hmm.
Kasama laboratory, kasama gamot. Yan ang hindi nakikita ng mga kababayan natin.
Mm.
Kasi kung minsan aantayin natin malala na yung sakit natin. No? Importante, malayo pa lang, no? Tingnan nyo po sa ano nyo, isang karapatan nyo yan sa PhilHealth. Pangatlo, for me, it's an amendment of the Local Government Code. Ano yung Local Government Code? Ito po yung sinasabing uh, kapangyarihan ng mga lokal na pamahalaan at ng dapat responsibilidad nasyonal.
Mm.
Delineate niya. nineteen ninety-one pa ito, almost thirty years. Yung dapat gawan ni gobernador, mayor, kapitan at na nasyonal. Ang nakalagay po rito na ang tertiary hospital ang magpapagawa ay ang probinsya.
Mm-hmm.
Mm.
Mhm.
Mm.
Pero hindi lahat ng probinsya ay pinanganak na mayaman.
Mm.
May mahihirap.
Mm.
No? So ano nangyayari? Ang nangyayari ngayon dito, masama ang serbisyo o wala pang ospital na tertiary.
Mm.
Mhm.
Kamukha nung COVID, ika nga.
Mm.
So ako'y naniniwala dito dapat pumasok ang national government.
Tumulong, okay.
Because health is a primary concern.
Mm.
Dahil hindi, it's not only the building of ng, ng ospital. Anong pangsweldo mo sa nurse, sa doktor, sa
Mhm.
Mm, mm, mm.
mga dalawa? Yung equipments, baka makatulong pa yan. Pero yan, yan ang uh, tuloy-tuloy na gastos. No? So, importante, hindi lang ospital, kundi kalidad dahil buhay ng tao po iyan. At of course, pang-apat sa nakikita ko po rito, ito'y ginawa namin sa Mandaluyong, yung mga super health centers. Alam ko marami tayong, kasi ospital mo naman, pwede mo i-charge sa PhilHealth yan eh, di ba?
Mm, mm.
Pero para ma-decongest naman yung ospital mo, importante yung mga health center mo, yung iba, i-couple mo na lang, pero palakasin mo para hindi ma-decongest yung sa taas. No?
Mm, mm,
Uh, sa pag-ano to. Siguro sa mga gantong pananaw, uh, makakatulong na rin po ito ng husto.
Mm. Sa
Yeah.
Secretary, meron pong, ay sorry Melo, meron pong tinutulak ngayon.
Sige, oh, go ahead.
Kasi ang contribution natin ngayon sa PhilHealth nasa five percent.
Mm.
Mm.
Yeah.
Ang gusto nila ibaba sa three point five percent para daw makayanan ng ordinaryong mamamayan.
Yeah.
Kaya lang, yung contribution per se, pinagkukunan niya ng pondo ng PhilHealth.
Precisely.
Tinanggalan mo na ng subsidy, ibababa mo ang contribution, paano natin babalansehin yung pondo ng PhilHealth?
Yes. Yes. Well, sana maunawaan ng lahat, no? It's all about quality service, no?
Ah.
Hindi lahat ng binawas natin, eh kung sumama naman ang epekto natin, ito'y pinag-aaralan po ng husto. Kaya ako naniniwala naman dito, unang-una, yung tulong ng national government, dapat, dapat talaga hindi tinanggal yung subsidy.
Mm.
Napaka-importante nun, no? Siguro kung nangyari po yun, hindi na natin pag-uusapan itong bababaan pa, no? So, iyan ang nagiging resulta tuloy, no? So, ako naniniwala, tignan muna at saka natin hati-hatiin ito. Kasi kung babawasan mo naman sa ngayon, baka maapektuhan naman ito, no? So, as far as I'm concerned, yung subsidy is quite importante talaga ng husto rito.
Mm.
Kanina nabanggit ni Secretary, may mga probinsya na may ospital pero walang doktor.
Mm.
Yes.
Wala namang equipment.
Mm-hmm.
Yes.
Wala din. Pero ang mas malala, Secretary, may mga lugar na hindi talaga napupuntahan ng doktor, yung mga liblib na lugar.
Yes. Mm-mm.
At ang kanilang uh, pinupuntahan, mga albularyo.
Mm-mm.
Mm.
Oo. Eh ngayon po, uh, it, itong alternative medicine, ito gusto kong itanong sa inyo.
Yeah. Mm.
Eh. Ito ba dapat i-embrace na po natin o palakasin po natin?
Well, uh, may mga ganyang alternative medicine, no? In fact, uh, may nakita nga ako yung uh, mga Chinese uh, medicine na ano diyan sa Chinese General, meron silang isang department tungkol sa Chinese traditional na para sabi ko, effective ba yan?
Mm.
Sabi sa akin, mga doktor kami, <laughs> kaya alam namin effective.
Mm-hmm.
Tignan natin, pero yung sinasabi mo, Melo, tandaan natin, tayo archipelagic, mga isla tayo.
Mm.
Kanya-kanya, ano kaya tama ka na marami lugar, doon papasok yung super health center na sinasabi ko.
Mm-hmm.
Mm.
It could be a health center, pero more than a health center na po pwede for emergency cases. Yes.
Mm.
Mm.
Okay. Ah, yung issue naman sa edukasyon pare.
Ay.
Yeah, um,
Ah, siguro Secretary, ah, malaman namin sa inyo, ano bang nakikita niyong solusyon, legislative solution para kasi meron na tayong tertiary, free tertiary education,
Mm-hmm.
lahat free. Mm.
lahat libre na eh. Ah, kaya lang mababa yung proficiency ng mga estudyante natin.
Al- al- kakwento ako kayong tatlo at sa nakikinig po. Ah.
Mm.
Ito po nangyari sa amin sa Mandaluyong. Noong year two thousand, nag-concentrate kami sa nutrition ng bata. Buntis pa lang, inisa-isa namin, inaalagaan na namin.
Mm.
Nagbibigay kami ng bigas, ng gatas, para paglabas ng bata, healthy.
Bakit? Nung panahon na yun, isa sa bawat tatlong bata stunted.
Mm.
Ibig sabihin na stunted,
Bansot.
Bansot.
hindi, hindi napakain ng gusto nung, nung bata
Oh.
Ng nanay.
time na breastfed, ang binibigay am, tubig at ano, damage yung brain.
Mhm.
Oh, oh.
At basta damage yung brain, basta pakainin mo na kung ano pa, hindi niya nakakayanin, hindi na, hindi na magre-repair.
Mhm.
Mm, mm.
So masi, dali mo pa sa pinakamahal na university kung ano pa ituri mo, it's useless.
Mhm.
So ginawa namin year two thousand, twenty-five years ago, no, ang wife ko noon, ang kinuha ko nutrition officer, inisa-isa namin paglabas, breastfeeding, tapos nung ano, meron kami mga Morinaga, yung malunggay, et cetera, mga nutritionist, tinitimbang namin yan until we became the number one, no, number one sa Metro Manila and number one in the Philippines Nutrition Honor Award.
Mhm.
Ayun.
Oo.
We have got the healthiest baby.
Mm.
Tapos, of course, education. Sa amin po sa Mandaluyong, hindi lang libre ang sapatos, ang bag, ang uniforme. No? Isa kami sa mga nauna dyan, mga uniforme na, na talagang nilibre namin.
Ang ganun ba, kala ko Makati. Hindi ba? <laughs>
Magkatabi lang sila.
<laughs> At meron pa kaming computer o laptop from grade
Ah.
Mhm.
four up to high school,
Ah.
Oh.
pati mga teacher, at may baon pa yung mga senior high.
Mhm.
Kinumbay namin ngayon yung nutrition.
Mm.
Kasi ako naniniwala, hindi ako maniwala parati tayong kulelat doon sa international ano.
Mm, mm.
Mhm,
Oh.
Mm, mm, mm.
hmm.
So, alam nyo nangyari. Nutrition number one kami, education, ito, National Achievement Test in the whole country.
Ayun. Ayun.
Nag number one ang estudyante ng
Um, ang
Eh,
Mandaluyong.
Mandaluyong, ah.
siyempre, nung mayor kayo, local lang yan. Pag naging senador kayo, ang constituency nyo, national yan eh.
Ayun. Yes.
Hmm.
So,
Eh, senador, uh, kung magiging senador kayo, secretary, ha, ang meron bagong ano, datos, four out of ten na mga Pilipino, yung mga dapat nasa
yeah.
Mga bata, hmm.
school, out of school youth po eh, kahit libre na po yung ating edukas- edukasyon sa mga state universities and colleges, eh, magkagawa ba yan sa pang, pangkabuuan ng ating bansa? Yung sinasabi nyo sa Mandaluyong, ginawa nyo doon?
Well, yung ginawa kasi namin nung araw dito, meron pa kami tinatawag na Code of Parental Authority.
Mm.
Ito yung binalangkas ng anak ko, no, nagtulungan kami, na yung sa buong mundo, ano ang responsibilidad ng nanay.
Mm, mm.
Libre na ang edukasyon mo, ayaw mo pang papasukin yung anak mo. Anong dahilan mo?
Mhm.
Mananagot ka nito. Hindi naman po pwede yan, hindi ba? O, meron kung ano, may, may four piece ka naman, binibigyan ka naman para pumasok kung hindi mo gagawin ito. So, ako naniniwala, pagdating po rito, papasok na dyan yung pamilya. Pero okay, be it as it may, may mga tech voc tayo ngayon na magagaling. May mga testa tayo at karamihan, ako'y nag-a-abroad, nagugulat ako, mga graduate po ng ating mga testa ng tech voc na
Mm.
Mhm.
po pwede naman, no? So, yun lang po talaga. Dapat i-encourage lang at i-ano sa bata, magtiyaga lang po kayo.
Hmm.
Alam mo, Melo, ito sabihin ko sa mga nakikinig, ah, Ang lola ko, ang lolo ko hardinero. Ang lola ko ay locker girl, katulong.
Mm.
Ang tatay ko ay janitor at caddy. The only difference kaya kami nakaka-successful is because of education.
Mm.
It's the great equalizer. Tandaan nyo yan, mga bata.
Okay. Secretary, ikaw ay naging D I L G. Pinuno ka ng P N, naging uh, head ka supervisory power ang, sa inyo sa P N P. Paano niyo ginugol ang intelligence fund nung panahon ninyo? Kayo ba ay naging maayos ang paggugol o nagkaroon kayo ng notice of disallowance ng C O A?
Well, wala kaming notice of disallowance, no? Ang importante kasi rito, ako naniniwala, pagdating sa confidential fund, no, at yung mga klaseng fund, it should only be for agencies na may kinalaman sa defense natin at peace and order. Dahil talagang kailangan yan, no?
Mm.
Of course, you have to fight drugs and of course, yung ating mga ano, national security about the spies, et cetera. Kailangan talaga yan.
Hmm.
All other agencies na walang kinalaman, dapat tanggalin na po iyan.
Kasali ang L G U kasi may local police naman eh. Kailangan ba may uh, confidential fund o intelligence fund ang L G U?
Ang L G Us?
Well, uh, kung minsan kasi may threat, no? It will depend. It will also depend on that.
Mm, alright.
Mm. West Philippine Sea, anong posisyon mo dyan? Uh, ito na naman ang China. Sabi ni Presidente, <laughs> sosoli ko yung typhoon. Huwag lang kayo
Oo.
Oo.
mambardagol sa amin.
Marami kaming typhoon dito.
<laughs> Alam mo, isa, isa lang
<laughs>
Mm.
importanteng malaman ng ating kababayan dito. Ang ating nanalo tayo sa tribunal. Mabigat na panalo yan. Let's never lose track on that.
Mm.
Atin yan. Atin yan. Pero maging practical tayo. Our president is handling it very well.
Mm.
He's handling it diplomatically, no? Okay, andyan na, nilelation na tayo, binabangga tayo, inaano natin, tinitiis natin, pero nandyan, na, nandyan pa rin.
Tinutubig tayo. Mm.
Importante, communications is always open, but never, let's never lose sight that we've won this at atin po yan.
Right.
Okay. Ipapasok natin si Secretary sa ating <laughs> pagbabalik, mga kapuso. Ang Ikaw Na Ba, the, sec, uh, the Senatorial Interviews ay magbabalik sa ilang sandali. Oras po natin, eight fifty-one.
Ikaw na ba? The Senatorial Interviews.